Hey, what's up mga kabulkit? Ito nga yung ating dalawang kapatid na dumayo rito at bumili ng jack. Nakita ko yung nakita ko yung plancha nila. Yung di apoy, pero tingnan mo ang pagkakaimbento oh. Tingnan mo mga kabulkit oh. Ang lupit ng plancha nila. Ako sa tagal-tagal ko na nagbubulkanize. Oo. Oh. Putya. <laughs> Sis, dapat makita mo to, gagayahin natin oh.
<laughs> Ayan naman yan. Oh, release.
Ah, isang ano.
Oh. Hindi naman siya mahirapan.
Galing yan sa tabi.
No? Santa Fe, Nueva Vizcaya, ano, technique. Yung master namin na tiyo me, sakay lang sa bus noong nineteen seventies, papuntang ano, Quirino Province.
Ah.
Nakita niya sa vulcanizingan ng Nueva Vizcaya. Tapos, drawing niya sa papel, ginaya niya man ang technique.
Ah. Ah, ngayon magagaya na namin yan.
Ginaya ko to, kaya lang di ko na perfect. Kaya binalikan ko to, ito, ito, ito na perfect to, pero itong lock na pag ganyan, hindi ko na perfect. Kaya binalikan ko yun.
Iba, iba yung lock niya eh.
Binana ko rin.
Um,
Ito, piston.
Tapos, itong piston, tikpa, sabi kan tiyo ko, pina-machine shop na magnipis.
Oo.
Para isang sindi lang, limang butas.
Mm.
Limang butas siya. Relax lang.
Bilib ako sa ano mo. Pati go. Pati mga kapatid yung gunting, oh, hindi mananakaw.
Oo.
Oh, antigo pa talaga to.
Matanda na yan. seventies pa daw yan. Pero pinagawa yan sa Tabaco City.
Putyang.
Ang pinalitan lang ito, itong bakal. Pero dati ito, naga.
May,
Naga lang.
may gagayahin na naman tayong plancha, oh. Pero di kuryente gagawin, na, gagawin namin.
Oh, pwede, hindi kuryente.
Kuwan lang pala yan yung ano, huli.
Oo.
wala, nag, nagtatanong sila.
Hindi na mag-three three three. Pag i-release mo,
Nagtatanong sila, yung plancha at saka yung piston. Ano ba ang luto sa plancha at saka sa piston?
ito magaya sa name.
Sa plancha, isang luto.
Kaya mo, ang, ang biyahe malayo pa ito mga kapatid, oh. Baka kay Albay pa. Walang problema mapaplatan.
<laughs> May dalag, may dara kami, ano, pang tublis na, no.
<laughs> May kumpleto Ricardo.
Pampres.
Oo, pampres.
Sa tublis.
Oh.
Ito, manual na pampres mga kapatid, oh.
Hindi ka na magpupukpok ng masaw.
Nana, bisa Grandmaster.
Oh, ito yung jack.
<laughs>
Oh, na in-order sa amin. Dinaanan ako dito mga kabulkit. Wala nga lang dalang pulutan. Sana sa, sana sa sunod meron na to.
Time. Nadaan naman kami dito. Anak mo na dito.
Tsaka hindi pwedeng ma dapat may nauna. Ano, wala. Dapat sabay-sabay tayong mababangingi.
Eh, eh paano, naka-una kasi ako na yung
<laughs>
<laughs>
namin. Hindi ko masabi. Pero talaga kahit babae, mas matinig, mas magaling yaw. <laughs> Oo.